Hello guys, kung nagtatrabaho ka ngayon 20 years, 5 years at gusto mo nang mag-resign pero hindi pa pwede kasi walang ipon, lubog sa utang. So ito na po. Mayroon ako ipapakita sa
Old. Kasi nakabasa ako ng kwento ni Bill Gates, yun yung goal niya. Eh, naging idol ko siya. Sabi ko, gusto ko rin yan, mangarap na maging millionaire at 30 years old. Tinatawanan ka ng mga kaibigan mo. Ang hirap pala mangarap ng malaki pag maliit ang sahod. <laughs> Yun pala yung reason. So that's why, pagpasok ko sa work that day, mas lalo ako natauhan. Nakita ko yung mga kasama ko, 5, 10 years, 15, 16 years. Minsan, nangungutang pa sa amin, lalo na yung mga may mga anak. And sabi ko, hihintayin ko ba na one day, at least right now, I woke up one day after 2 years. Pero hihintayin ko ba na dadaan ang 10 and 20 years bago ko ma-realize na walang nangyari sa buhay ko?